Ito mga kagulay, magandang umaga sa inyo. Ito ang ginagawa ko sa ginawa ko sa aking taniman na ampalaya. Dito sa gilid, tinambakan ko ng lupa, at dito sa kabila, tinambakan rin. Ito ay magiging kanal nila. Yan. Ang purpose na tinambakan ko yan dahil sa ah uh, yung ugat nila, gamot, uh, pumunta na dito sa labas ng plastic mulch. At yan na, mamamatay sila pag hindi sila matambakan ng lupa. Iwan ko ba kung bakit mamamatay yung tanim pag hindi matambakan ng lupa. Yan. Yan ang ginagam- ginagawa ko ngayon. Ito. Tingnan nyo. Tinambakan ko yan. Ito, hindi na ko na tinambakan. Pero may nakikitang ugat. Yan o. Yan o. Kita niyo ba? Mm. Yan. Kitang ugat. Kailangan tambakan yan sana. Yan. <clears throat> Tambakan natin yan. Dito sa kabila, tambakan na. Yan. Magtiyaga lang tayo mga kagulay dahil iwan ko ba, pag hindi tayo magtiyaga, na yung sinasabing wala rin tayong nilaga, wala tayong makukuha pag hindi tayo magtiyaga. Magtiyaga tayo mga kagulay. Yan. Yan ang itsura nila. Yan ang itsura nila pag natambakan na mga kagulay. At dito sa kabila, ito naman. Yan. Kita nyo mga kagulay, para matambakan ang ugat dyan sa tinambak dyan. Yan, dyan magsuhot-suhot yung uh, ugat niya. At dito naman, ang hindi pa natambakan, kanal-kanalan natin to ng maigi, yung doon banda, doon banda, yung may tubig. Kanalan natin yan para uh, sa baba lang ang tubig niya. Pag ang sa ibabaw, ang palaya na. Kasi kung hindi yan tambakan, yan ang tendency na magpundo ang tubig dyan.
Ah, hago kayo mga kagulay. Ang paggarden. Kailangan maano natin, makuha natin ang kiliti ng ampalaya. Yung mga kagulay, oh, may, may, may bunga na mga kagulay. Oh. Ano? Yan. May, may mga bunga na ito. Kailangan alagaan siya dahil may bunga na. Marami ng bunga pero maliit pa lang. Yan. Ah, hanggang dito lang muna mga kagulay. Hanggang sa sunod naman. Update update lang mga kagulay. Update lang ito. Salamat.